Tayo. Saan galing yan saranggola mo na yan? Saan galing yan? Saan? Saan?
Dalawa yata.
Nasaan na yung isa? Ayan, oh. Saranggola ni Dodo. Ayan po, nagalipad-lipad. Ang lakas ng hangin.
Paano mo to?
Ayan. Ang lakas ng hangin dito sa tabing dagat. Nasaan na? Hindi ko na makita. Ayan.
Ay,
Ayan! Bakit? Bakit? Bakit nakawala na? Ah. Nakawala yung saranggola ni Dodo. Ayun man din, oh. Ayun.